Sa pagkakataong ito, ma- mainam na magpatuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at mababasa natin ang Bible study sa Genesis, sa aklat ng Genesis tayo sa pinakaunang chapter, pinakaunang talata ng pinakaunang aklat ng Biblia. Sinulat ni Moises na makalipas na apat na four thousand years ago nang sinulat ni Moses ito. At ang paksa ng aklat ng Genesis ay ang patungkol sa paglikha ng Diyos ng lahat. Siya ay ang, ati, ang Diyos natin ay ating manlilikha. Amen? At dahil siya ang ating manlilikha, ibig sabihin, nilikha tayo ng Diyos para bigyan tayo ng layunin. Hindi niya tayo pinabayaan, hindi niya tayo kinalimutan. Ang Diyos na naglikha sa atin ay isang Diyos na mahabagin at mapagmahal at nag-iingat sa atin. At salamat sa pagkakataon na ito na nagbibigay tayo pansin sa salita ng Diyos. Thank you very much sa inyong lahat. Sa Genesis chapter one, verse number nine hanggang verse thirteen, yan ang titingnan natin. Genesis chapter one, verse nine hanggang thirteen. Ito yung ikatlong araw ng paglikha ng Diyos ng lahat. So, nilikha ng Diyos ang lahat sa anim na araw. At ang bibigyan nating pansin ngayon ay ang paglikha ng Diyos sa ikatlong araw, on the third day. At sinabi ng Diyos, mapisa ng tubig na nasa silong ng langit sa isang dako, at lumitaw ang katuyuan at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang katuyuan na lupa. Ang kapisanan ng tubig ay tinawag niyang mga dagat. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo, pananim na nakakabinhi, at punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang pagkahoy, na taglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. At ang lupa ay sinibulan ng damo, pananim na nakakabinhi ayon sa kanyang pagkakatanim, at yang punong kahoy na namumunga na taglay ng kanyang binhi ayon sa kanyang pagkakahoy. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikatlong araw.
So sa pagbabasa natin ng salita ng Diyos, nakita natin sa unang araw nilikha ng Diyos ang liwanag o ang ilaw. Sa ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang kalawakan. At ngayon sa ikatlong araw, nilikha ng Diyos, uh, ibinahagi ng Diyos ang tubig at ang lupa. So dito natin makikita na ang Diyos natin ay makapangyarihan at napakabuti. At ilinagay niya sa isang pwesto ang lupa upang ito ay mamunga ng masagana. Una sa lahat, bigyan nating pansin kung paano hinanda ng Diyos ang tirahan ng tao sa pagtipon niya ng tubig at paglantad niya ng lupa. Ito ang karunungan at kaalaman ng Diyos na kumikilos sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Ibinukod niya ang tubig at in, in, inilantad niya ang lupa. So ang Diyos natin ay isang manlilikha. Kaibigan, kung ang tao ay may problema sa Genesis chapter one verse one, may problema siya sa lahat ng Biblia. Sapagkat ang unang aklat ay nagtuturo sa atin na tayo ay may pinanggalingan at ang buong lupa at ang buong daigdig ay isang dakilang gawa ng Diyos sa kanyang mga daliri. Ang sabi ng Psalm chapter one oh seven verse twenty-three, Psalm one oh seven verse twenty-three, silang nagsisibaba sa dagat, sa mga sasakyan na nangangalakal, sa mga malawak na tubig, ang mga ito ay nakakakita ng mga gawa ng Panginoon at ang kanyang mga kababalaghan sa kalaliman. So ang Diyos ay naglikha ng, binahagi niya ang tubig at tinawag niya itong dagat. At yung mga nangangalakal sa dagat, hindi ba nila na nakikita o nauunawaan ang kamanghamanghang gawa ng Diyos, ang kamay ng Diyos sa, pagda, sa paghiwalay ng tubig sa lupa? Diyos lang ang nakakagawa ng ganon. At ginawa ng Diyos ito para mapakinabang ng tao ang karagatan. At mapakinabangan ng tao ang lupa. Ayon sa Psalm ninety-five verse five, Psalm ninety-five verse five, basahin ko sa inyo.
Kinikilala ang Diyos bilang taga, tagagawa, tagalikha ng dagat at lupa. Psalm ninety-five verse five, ang dagat ay kanya at kanyang ginawa, at ang kanyang mga kamay ay lumikha ng tuyong lupa. So ang Diyos ang manlilikha ng dagat at ng lupa. Iniulit ito ng isang propeta na si Jonah. Sa Jonah chapter one verse nine, ang sabi ng Bible, at kanyang sinabi sa kanila, ako ay isang Hebreo, at ako ay natatakot sa Panginoon, sa Diyos ng langit, na siyang gumawa ng dagat at ng tuyong lupain. So kinikilala ng propetang Jonah na ang Diyos ay ang tagalikha o tagagawa ng dagat at ng tuyong lupain. Mahusay ang Diyos at napakatalino at napakagaling ng Diyos sapagkat kung wala ang Diyos, ang buong daigdig ay mananatili sa kaguluhan. Before day number three, ang nilikha ng Diyos ay isang mundo na tinatakpan ng kalaliman. Pero nung binukod ng Diyos ang kalaliman at inilantad niya ang lupa, doon lumabas yung lupa. Doon nakikita natin ang kabutihan ng Diyos. Kaibigan, hindi po niya natin nakikita sa salita ng Diyos na ang buhay natin ay isang malaking kaguluhan kung hindi dahil sa isang Diyos na nagmamahal sa atin. Amen? Tayo ay nasa kadiliman, tayo ay definitely sa kalaliman, kung hindi lang dahil sa isang Diyos na nagpadala ng kanyang bugtong na anak para sa atin, upang tayo ay magbalik loob sa Kanya, magsisi at tunay na sumampalataya sa Kanyang anak. Pansinin pangalawa, pansinin natin kung paano hindi lang ihinanda ng Diyos ang tirahan ng tao, pero pansinin ninyo kung paano ihinanda ng Diyos ang lupa para sa suporta at pananatili ng tao. Tunay na ang, ang ating mundo ay masagana. At ito ay masagana sapagkat ang manlilikha natin ay masagana. Ang panustos at pangangalaga ng Diyos ay makikita sa kanyang paglikha ng lupa at ng, mga, at ng dagat. Sa isang salita lamang, nagawa ng Diyos na ibukod ang tubig at ilantad ang lupa. Jeremiah chapter five verse twenty-two. Napakagandang Bible verse yung Jeremiah chapter five verse twenty-two. Ipalili-, pinaliwanag sa atin ito ni Jeremiah. Sabi niya, hindi ba kayo natatakot sa akin, sabi ng Panginoon? Hindi ba ga Nanininig, uh, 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 um, manginginig sa aking harapan, na naglagay ng buhangin at linimit, linimitahan ng dagat sa pamamagitan ng pinakawalang baga, pinakawalang hanggang pasya. So tingnan mo yung alon. Umaabot lang yan sa lupa. Pero merong hanggan ng alon. Hindi tayo tinatakpan ng tubig. Ito ang disenyo ng Diyos. Ito ang salita ng Diyos. Hindi niya pinapabayaan na yung tubig ay manumbalik at lamunin uli ang lupa. Subalit dahil sa pasya ng Diyos, binibigyan niya ng boundary ang mga alon. At ang sabi ng Bible, ito ay sa kanyang pinakahanggang pasya upang huwag makalampas. Eh yung alon hindi makalampas at manaig. Bagaman ang mga ito ay na, nagsisihugong, hindi rin ang mga ito ay makaraan. So ang Diyos, ang dahilan kung bakit ibinukod niya ang tubig at inilantad niya ang lupa. Ayon kay Jeremiah, ito ay dahil sa pasya ng Diyos. Tunay na ang Diyos ay ang ating manlilikha at siya ang ating master. Amen? Hindi lang siya maker, siya rin ang ating master. At kaibigan, tinatawag tayo ng Diyos ngayon na magbigay pansin sa Kanya bilang isang dakilang manlilikha. At kung tayo ay may pangangailangan, tumingin lang tayo sa isang Diyos na manlilikha, na dinisenyo niya ang lahat upang magbigay kaluwalhatian sa Kanya. Ang dagat ay nagbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Ang lupa ay nagbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Tayo pa kaya? Tayo, magagawa ba natin na magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos? Sa sarili natin, hindi natin magagawa yon sapagkat tayo ay makasalanan. Pero sa tulong ng Panginoong Jesucristo, kung tayo ay magsisi at tumanggap sa Kanya, maaari niya tayong tulungan, linisin sa Kanyang dugo, at bigyan ng bagong buhay at bagong isip at bagong pananaw kung tanggapin natin ang Panginoong Jesucristo. Ang Diyos ay hindi lang nagpadala ng pagbubukod sa lupa at sa tubig, kundi nagpadala rin ang Diyos ng kanyang anak, at ang kanyang anak ang nagbubukod sa tao. Ang iba ay ligtas, ang iba ay hindi pa ligtas. Pero kaibigan, kung ikaw ay magpakumbaba at tunay na tumanggap sa Panginoon, Ililigtas ka ng Panginoon alang-alang kay Jesucristo. Amen. At hindi namimili ang Diyos kung ang tao ay tunay na magpakumbaba at tunay na magsisi at tunay na tumawag sa pangalan ng Panginoon, siya ay maliligtas. Dahil mahabagin ang Diyos na naglikha ng lahat at makapangyarihan siya sa lahat. Kaibigan, meron ba tayong pangangailangan? Meron ba tayong pagkukulang? Kailangan lang natin tumingin sa Diyos at sumampalataya sa Kanya. At umasa sa Kanya na alam niya ang lahat, ginawa niya ang lahat at maaari siyang gumawa sa ating kalagitnaan. Amen. Hindi pa huli ang lahat. Maaari pa tayong manumbalik sa Diyos, maaari tayong tumawag sa Kanya, maaari tayong magbago dahil sa Panginoong Jesucristo. Ang mensahe ng ikatlong araw ng paglikha ay ang Diyos ay mahabagin, nag-aalaga, sumasagot sa ating mga pangangailangan at hinahanda niya pati lupa at ang tubig para sa kanyang mga nilalang na tao. Kaibigan, huwag kalimutan ang Panginoong Jesucristo sa araw na ito. Tumingin tayo sa Kanya bilang isang manlilikha na mahabagin at makapangyarihan. Ano ang pangangailangan natin? Kaya yan sagutin ng Panginoong Diyos. Amen? Ang kailangan lamang niya ay pananampalataya sa inyo. So yuko natin ang ating ulo, pikit natin ang mata at mag-pray tayo sa Panginoon. Dakilang Diyos, salamat Lord sa pagkakataon na binigay niyo sa amin upang makapag-aral ng salita ng Diyos, upang makarinig ng magandang balita sa araw na ito. Lord, yung mga iba nangangailangan ng panustos, yung iba nangangailangan ng hilom, yung iba nangangailangan ng pag-asa, Lord, at ginhawa. So, Panginoon, bigyan niyo po kami ng blessing galing sa inyo, Lord, sa inyong salita. At hindi po kami makakalimot na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa inyong kabutihan sa amin. Bless po ninyo ang aming mga asawa, Lord, mahal sa buhay. Bless po ninyo ang aming mga anak, Lord. Bless po ninyo ang aming mga pangangailangan, Lord, kayo pong sumagot. Lord, kalayaan at pagkakataon na ituwid ang mali, yan ang hiling po namin. Yan ang prayer po namin, kapatawaran at tulong at panustos at sagot sa aming mga pananalangin. Kami po hindi makakalimot na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa inyo, dakilang Diyos. I-bless po ninyo kami, hindi po kami karapat-dapat. Pero dahil kay Jesucristo, ginawa mo kaming inyong mga anak. Kami po'y nagpapasalamat sa inyo.
Tunay na kayo po ay makapangyarihan sa lahat at mahabagin. Sa lumalapit sa inyo, wala kayong tinatakwil. Kaya Diyos, i-bless niyo po kami. Hindi dahil sa aming sarili, kundi dahil kay Jesucristo. Salamat, Lord, sa pagkakataon nito. I-bless po ninyo ang bawat isa, mga kapatiran, mga kaibigan na nandito, Lord. I-bless po ninyo ang inyong salita na matanim ito sa puso ng tao at mamunga ito ng masagana at magkaroon ng bagong layunin, bagong isip, bagong lakad ang bawat isa na tumatanggap sa salita ng Diyos. Salamat, Lord, sa inyong kabutihan sa amin. Salamat sa Panginoong Jesucristo. I-bless po ninyo kami. In Jesus' name, amen and amen. God bless you po. Salamat.